Barilan na!
Isa po ang ating kabayan guys na ganito po nangyari sa kanya guys. Oh. Nawala po sa kanya talaga ang tama pong pag-iisip na hindi po natin alam kung ano po ang pinagdaanan po niya sa kanyang buhay po. At kung bakit po siya kibali na uwi sa ganong kondisyon ng kanyang katawan or sa kanyang pag-iisip guys. Bagkus nakakaawa po tignan, pero tayo po kasi mga civilian guys o mamamayan, medyo wala po tayong magawang paraan sa ganun pong sitwasyon dahil wala po tayo kibali sa katungkulan para po magbigay po sa kanya ng karapat-dapat na lunas na sa ganun po ay hindi na po siya kibali pahamak. Kasi nakakaawa po naman talaga tignan guys. Hindi po natin alam kung ano pa mamaya ang mangyari po nito, ano man ang pumapasok sa kanya pong pag-iisip na pwedeng mapasama or mapabuti. At sana nga lang po sana ay wala po siyang magawang karahasan dito guys. Dahil kapag ginagawa niya yun, ay marami po talaga maapektuhan. Dala nga po ng halos sa kanyang likuran lang guys, ay ito po ang nagtinda po ng pares or iba-ibang pagkain guys. Ganyan po siya. So medyo nakatakot po talaga. Dapat po sana kung meron man nakapansin ito na ating mga kahit sa mga barangay na po rin guys, ay mabigyan po agad ng lunas upang sa ganun guys ay hindi na nga po talaga siya makakapinsala pa o ano man ang pumasok sa kanyang kaisipan. Dahil sa kondisyon niya guys is halos wala na po talaga, totally blanco na po talaga niya pag-isip. Ibig ko po sabihin guys ay talagang zero balance siya at ang alam lang po niya na siguro kung saan po siya masaya, kung saan po siya kibali naging kanais-nais para po sa kanya. Totally guys, eh, wala po talaga siyang alam. Blanco po niya ang kanyang pag-isip at hindi po niya talaga alam kung ano po ang kanyang ginagawa o ano man ang kanyang gagawin sa sunod na mga ilang minuto o oras. So ganyan po siya guys. Oh. Dito lang po to sa may kanto guys sa San Juan Nepomuceno, Purok 1, Betis, Guagua, Pampanga. So, naging aware na ako sa mga ganitong sitwasyon guys dahil kawawa din naman kasi. At ang mga ganitong klaseng tao kasi na medyo nawala po sa tamang pag-iisip ay hindi po natin pwedeng saktan or ano man pagbubuli natin gagawin dahil pwede po siyang magalit or ano man ang kanyang gagawin guys, nakabaligtaran po sa ating kabutihan na pinagkaloob po sa kanya. So mas pinakainam po na siguro nito na meron po tayong mga kaukulang mga NGO ng ating barangay or ano man ang meron tayo nang sa ganun po ay maiwasan na po ang makarasan na pwede po niyang gawin anumang oras. Tingnan niyo po si Gayo. Kaya na po, sigaw po siya ng sigaw. At para baga naghahamon ng away. Bagkus alam po kasi ng karamihan na hindi na may nawala po siya sa katinuan o sa tamang pag-isip, kaya hindi na po siya pinapatulan. So ganyan po siya ginagawa niya guys. Palakad-lakad na po siya kibali.
At siyempre, yung po mga sibilyan na sa harap po niya ay medyo naramdaman po ang sobrang takot. Kasi alam po nila na wala po talaga sa katinoan ng isang tao o kanilang customer. At mainam lang po siguro nito, nabigyan na lang po siguro ng pagkain, nang sa ganoon hindi na po siya magalit. Alright, so hanggang dito lang guys, at least naipakita ko po sa inyo kung anong po ang mga sitwasyon po dito sa amin, sa may kanto. At maraming maraming salamat po sa inyo po panood. At huwag din po sanang kalimutan mag-like and share and hit the notification bell guys para maging updated po kayo anytime na meron po tayong video na upload na katulad po nito o mas higit pa. So hanggang dito lang, maraming maraming salamat po. Bye bye and good night.